Bien, sa isang success story, ang laging highlight ay kung ano ang hirap na dinanas nila bago nila narating ang tagumpay.
Tama ka dyan, Sir John. Napansin ko rin yan eh. Di nila inuumpisahan kung saan sila naging successful. Kung hindi sa mga diskarteng ginawa nila, kung paano sila nagstay sa focus nila at kung paano sila nagstick sa kanilang mga plano.
Kaya ikaw na nanonood at nakikinig ngayon, alamin natin ang mga highlights ng mga kwento ng napakaraming successful na tao.
At sabay-sabay tayong matuto sa mga natutunan nila.
At yung pinaka-importante siguro, paano nila napapanatili na mayaman sila at patuloy na lumalago ang mga negosyo nila.
At syempre, maraming pagbabago sa kanilang buhay, kaya aalamin natin yan dito lamang sa Success Secrets.
Success Secrets! Lumaki sa isang broken family matapos maghiwalay ang mga magulang. Masasabing literal na dumanas ng kahirapan ang ating tampok na panauhin ngayon.
At dahil nga walang kinamulatang ama na magpo-provide ng pangangailangan sa pang-araw-araw na buhay, ito ang nagtulak sa kanya upang maging basurero.
Ngunit ang experience niya sa pagkalkal ng basura ang nagbigay sa kanya ng drive upang magpursige sa buhay.
Sino nga ba naman na makapagsasabi na darating ang araw, ang isang basurero ay magiging isang international coach?
At hindi lamang basta-basta coach, kundi memory coach.
Halina't ma-inspire sa storya ng buhay ni Christopher Carandang dito sa Success Secrets!
Dito sa Success Secrets!
I was once a scavenger. Maganda lang pong pakinggan sa English, parang Power Ranger, Mazinger Z Diamonds. Pero scavenger, namumulot po yun ng basura. May dala akong kape tsaka asukal. Galing sa pinagbentahan ko ng mga bakal at saka mga plastic.
Wow.
Bata pa ay namulat na si Christopher o si Chris sa pamilyang kulang sa paggabay ng ama. Ito'y dahil bata pa ay naghiwalay na ang kanyang mga magulang.
So, lumaki ako sa Quezon, yung father ko naman nasa Batangas for almost 17 years actually.
Alright.
Kahiwalay sila.
Pagkahiwalay. So, saan ka na napunta? Sa mami mo o sa daddy mo?
Sa mother ko po, kasama ako ng mga tita ko, doon ako lumaki.
Dahil hiwalay ang mga magulang at walang permanenteng trabaho ang kanyang ina, kung kaya't natuto siyang mangalakal ng basura para lamang kahit paano ay malagyan ng pagkain ang kanyang kumukulong sikmura.
I was once a scavenger. Siguro naman pag sinabing scavenger, maganda lang pong pakinggan sa English, parang Power Ranger, Mazinger Z, Diamonds. Pero scavenger, namumulot po yun ng basura.
Wow. So, ibig mo sabihin talagang pumunta ka dun sa tambakan ng basura at ano yung hinahanap mo dun?
Actually, maliit pa po ako noon, hanggang ngayon maliit pa rin actually. Pero may mga kaibigan kasi ako na natataka ako bakit may mga pera sila. At nakita ko, aba, namumulot pala sila ng basura. So ginaya ko.
So, binibenta niyo yon at that time.
Opo, binibenta namin.
O, mga items na pwede pang gamitin dun sa ano. Wow, saan ito? Saang lugar ito?
Sa Candelaria, Quezon po.
Candelaria, Quezon. So, you were based in that area, no?
Okay, actually doon po ako lumaki talaga sa Candelaria, Quezon.
Ngunit ayon kay Chris, hindi niya kailanman ikinahiya ang kanyang pagiging basurero dahil mayroon itong advantage na naibigay sa kanya.
Sa akin ay wala po akong regrets kung ano man yung dinaanan ko. Kasi yung pangangalkal ko ng basura, nagamit ko sa pangangalkal ng libro at madiscover ko tong talento na meron ako ngayon.
Talagang ano ba, parang isang kahig, isang tuka nung time na yon.
Malapit na po doon, pero hindi naman lapat na lapat.
<laughs> Oo. Now, buti pinayagan ka ng ano, ng iyong mga magulang na, what do you call this? Mag ano ng kalkal ng basura nung time na yon.
Actually, Sir Jed, maganda yung pagkakapaliwanag nyo. Actually, natutuwa sila Na kapag katapos kong mamulot ng basura, bibili ako ng kape tsaka asukal. Tapos dadalhin ko sa bahay, naalala ko pa yung lola ko, maiyak-iyak, may dala akong kape tsaka asukal.
Okay. <laughs>
Galing sa pinagbentahan ko ng mga bakal at saka mga plastic.
Wow, grabe yung life story mo ha. So talagang parang may sense of entrepreneurship na rin, no, nung time na yon, may Oo.
In essence, medyo <laughs> meron na po siguro.
Idinagdag pa ni Chris na kaya rin kinakailangan niyang mangalakal ng basura kahit na kaya naman silang pakainin ng mga kapatid ng kanyang ina, ay ginusto pa rin niya na makatulong dahil nga hindi kayang magtrabaho ng kanyang ina.
Actually, hindi niyo po na itatanong, pilay po yung mother ko. At saka meron siyang polio.
Okay. Oh.
So dahil sa hindi talaga siya, wala siyang kapabilidad na makapag-work, doon po kami nakatira sa tita ko. Siya po yung nagpaaral sa akin at siya rin yung nag-motivate sa akin talagang para mag-aral na mabuti.
Ah, okay.
Aminado rin si Chris na hindi maganda ang relasyon nila noon ng kanyang ama.
Okay, but did you ever see your dad naman na nabisita mo ba?
Ngayon, okay na po yung relationship namin. Nabibisita ko na siya.
Ah, pero nung bata ka, dahil nasa mami mo ikaw, bihira kayo magkita.
Wala talaga. Orphan na orphan ako noon.
Wala kayong communication. So part na rin yan ng ano, no, ng challenge na pinagdaanan mo to grow up without a dad, no?
Challenges.
Pero napakagaling naman na talagang prove mo na you can be successful. Talaga ikaw lang magde-decide ng sarili mong success, eh, no?
At dahil isang kahig isang tuka, kung kaya't nagpursige daw siya na mag-aral mabuti.
In your school days, no, punta tayo kasi sikat ka ngayon as a memory expert. Matanong ko lang, like for example, yung as a grade 6 ka to high school, ano ka na ba? Shining star ka na ba doon when it comes to academics and pagdating sa memory? Kasi di ba, lagi tayo nag-e-exam and patalasan ng memory yan. For example, yung mga laging tinatanong, ano bang buong pangalan ni Jose Rizal? Ano ba yung table of elements and so on, di ba?
Actually, di naman po ako nahuhuli ng mga elementary days ko. Actually, I'm a challenge taker talaga ng mga time ko. Pag may nauuna sa klase namin, gumagawa talaga ako ng paraan paano ko maaabot yung naaabot nila sa eskwela.
Ayun. Pero hindi mo pa na-discover yung special gift mo nung time na, hindi mo pa na-develop.
Isa lang po yung na-discover ko, I found out mataas pala yung natural memory ko.
Ngunit kailan kaya niya nalaman ang kanyang kakaibang galing?
Yun.
Nung grade 3 ako, sumasali ako sa tula and I was able to memorize yung 25 stanza ng tula.
Ang tawag umano sa galing sa pagme-memorize ay natural memory. Ngunit may dalawang klase umano ng memory.
Iba po yung natural memory, iba din yung trained memory. At yun yung na-discover ko ngayon, yung how to train our memory.
Yun. Sige nga, ipaliwanag mo nga sa akin, Chris, ano bang pagkakaiba nun nung dalawa?
Actually, sabi ni Harry Lorayne nung book na How to Supercharge Your Memory or How to Superpower Memory, Sabi niya, there's no such thing as poor memory. Nung marinig ko yun, wala palang poor na memory. And sabi niya doon, only an untrained one.
So parang misconception yun na sabihin ng tao na, ay ako, ano, mahina talaga, ano, mabagal talaga pag-iisip ko. Hindi totoo yan.
Actually, considering the fact na underutilized ang brain, so talagang, ano talaga yon, wala talagang poor memory. Kaya lang yung mga tao, nag-decline yung kanilang mga brain activity, yung mga mental task, kaya unti-unting bumababa yun.
Hindi rin naniniwala si Chris na napupuno ng impormasyon ang utak dahil mas pinaniniwalaan niya na nangangailangan lagi ng bagong impormasyon ang isang utak.
Hindi rin ako naniniwala dun sa kasabihang information overload. Kasi kung underutilized ang brain, how come na nakaabot sila dun sa ganong conclusion na information? I believe information underload.
At wala rin naman ng bobong tao, bagamat may maling attitude lang talaga.
Walang mahina sa memorya. Wala ding mahina sa pag-aaral, kaya lang merong maling attitude. Kaya tama si Maxwell, it's not your aptitude, but your attitude that determines your altitude.
Okay.
Yun talaga yun.
Yun.
So, aptitude.
It's not your aptitude, yung hindi yung tawag dito, yung galing mo, kundi yung attitude mo ang magdadala talaga sa taas ng ililipad mo sa buhay.
Okay. Actually, naniniwala po ako doon sa tinatawag na Titanic Principle. Ang nagpalubog sa Titanic, hindi naman yung nasa ibabaw, yung nasa ilalim. Kasi yung nasa ibabaw constitutes 10%, yung nasa ilalim 90%. It refers to the skill, actually, yung exposed portion, pero yung submerged is refers to character.
Which is actually in essence, ako as a mind expert, yan yung tinatawag na subconscious mind, di ba?
Exactly.
Oo, yung programming natin simula nung bata tayo.
Exactly. Exactly.
Ngunit naniniwala umano siya na kailangan din ng utak na magpahinga.
Pero may certain time lang na napapagod talaga yung brain.
Wow.
Kaya kailangan natin, napapansin nyo, pag nagtatrabaho kayo, medyo nagkakaroon ng, may certain brain attention span lang actually yung brain. So pag nag-nap ka, makikita mo iba na uli yung performance ng brain mo.
Ang nakapagbigay daw sa kanya ng inspirasyon upang maging memory expert ay ang kanyang kaklase noong high school siya.
Pumasa ako sa scholarship sa UP Los Baños.
Okay.
At nung freshman ako, ang nagpasok po sa akin doon yung matalinong kaeskwela ko sa Candelaria, Quezon. Iniisip ko, bakit ba ang galing niya? Nakita ko, kung nung kasama ko siya sa boarding house, meron siyang binabasang libro about memorization.
Ngunit hindi raw kagad siya nagkaroon ng interes sa memorization.
Pero nung 1993, passing pa lang po sa akin ang memory. So in other words, nagkaroon ako ng awareness about memory way back 1993. But got serious with this way back 2001.
Ano kaya ang dahilan at naging seryoso siya matapos ang 8 taong pagkaka-expose sa nasabing larangan?
So may lumapit sa akin isang tao, sabi niya, bigyan mo nga ako ng magsulat ka ng 20 numbers dyan, tapos sabihin mo kung ano yung mga words na gusto mong isulat sa bawat numbers. And in a minute or two, i-recite ko sa iyo lahat.
Ulitin niya sa'yo.
Nung ma-recite niya, nagtaka ako. So what I did, I set out to do a lot of research.
And I found out, meron.
Ayan. Na-inspire ko ba, na-challenge ka? Paano niya nagawa yon?
And that time, meron akong libro na Superpower Memory ni Harry Lorayne. Pero yung mga nandoon, halos mga old school na rin.
Oo, yan nga yung mga nasabi mo, mnemonics. And
At dahil sa dami-dami ng existing na techniques na nabasa ko, doon po ako nakakame up sa sarili kong sistema.
so you were able to develop your own super memory system. Yan yung tinuturo mo ngayon.
Opo.
Oh, palagay mo ba etong sistema na to is at par or maybe even, would you say even better than yung mga ginamit ng mga former memory experts?
Actually, pwede ko rin pong sabihin na comparatively more simplified and more advanced doon sa ilan. Kasi dito po hindi nagmamatter yung tinatawag na intelligent quotient.
Oo, yung IQ.
Ang mahalaga po dito ay interest quotient. Yung po ang IQ namin.
<laughs> Okay.
So, ang ibig sabihin lang nun, interest is the mother of attention, attention is the mother of memory.
Yan, may bago tayo natutunan, no? Yung IQ pala, no, para kay Chris. Hindi pala intelligence quotient. Yan. Sige, interest quotient. Ibig sabihin na partly nito, kung gusto mo talaga i-develop yung memory mo, kailangan mo rin talagang may passion ka for this. Gustuhin mo siya.
Okay. Actually, ganito po. Ang number one natin dapat i-cultivate yung interest kasi ito yung spark plug ng memory. Sa passion naman, yes, passion teaches you to learn but challenges teach you to grow. So, dapat hindi lang nag-stop sa passion.
Okay.
Dapat you will take challenges.
Saan naman kaya si Chris namili ng mga libro tungkol sa memorization?
Actually, yung iba po sa book sale, pero mas maganda yung advent sa book sale.
Book sale. Umiikot ka sa mga book sale.
Pero syempre, naka-help din yung advent ng internet kasi mas mabilis doon. Ayan, makikita po natin.
Ayun. So parang talaga nag-heavy research ka. Parang medyo matagal din, no? Mga 7 years. Bago ka lumabas sa public na eto na ako ngayon, magugulat kayo sa kaya kong gawin.
Apo.
Wow.
Ngunit kung practicality ang pag-uusapan, may maitutulong naman kaya ito lalo na sa mga ordinaryong tao? At sa anong propesyon ito mas kapaki-pakinabang?
Okay, actually ganito po yan. Ano? Kung ikaw ay nursing students, mas mabilis mong ma-memorize yung scientific names, mga causal microorganisms, mga dosages. Kung nasa call center ka naman, mas madali mong i-memorize yung mga 50 States of America. At kung ikaw ay law students, mas madali mong i-memorize yung mga Latin maxims. Kung speaker ka, kaya mo mag-create ng outline sa mind mo without looking yung talagang physical outline.
Latin maxims, oo. So parang mas maniniwala, mas mapapawaw mo yung audience kasi wala kang notes, no?
Ngunit alam nyo ba, mas kapaki-pakinabang daw ito, sabi ni Chris, sa mga...
Siyempre, kung business person ka, yung mga clients, napakahalagang ma-memorize niyo yung mukha at yung pangalan.
Ay naku, sinabi mo na yan sa akin, lalo na ako, sales ako eh. So minsan pag nakakalimutan ko yung pangalan ng kliyente or sino nga ba tong <laughs> sa dami ng kliyente ko, no? Napakahalaga nga yun kasi pag nagkamali ka ng Ng sabi ng pangalan nila parang nakakahiya or pwede ka mapahiya o turn off talaga.
Okay po, turn off po yun. At saka yung mga product description po na hindi ka na balik ng balik sa catalog, titignan mo yung presyo, titignan mo yung variants ng products mo. Mas madali mong maano kung nasa memory siya.
Alright.
Medyo impressive yun.
Paano kung gagamitin ito ng mga ordinaryong tao sa pang-araw-araw? Pupwede naman kaya?
Ayun, magandang tanong po yan. Ano po?
At nagbigay na si Chris ng maaaring paggamitan ng memorization sa pang-araw-araw na buhay.
Kung aalis kayo sa bahay, nakalimutan nyo nakasaksak ang plancha, problema yan.
Ay, naku, mahirap yan. <laughs>
Nakasakay kayo sa kotse, nasa liblib kayong lugar, naiwan nyo yung susi sa loob ng kotse. O di kaya nakasakay kayo sa bus, nakalimutan nyo yung sukli.
Naka, ayun.
At saka yung aalis kayo ng bahay na kailangan madala ko to.
Okay siguro makalimutan yung sukli eh, kung nakalimutan mo rin magbayad.
<laughs> At saka yung nakalimutan mo yung dapat dalhin mo bago umalis.
<laughs>
Ayun.
Ayun.
So, ganito po lang yung tip na pwede kong ibigay doon. Halimbawa, meron kayong ideya nung gabi. Kaya lang ayaw niyong bumangon. Pero kailangan, itong idea na to, wag mawala. Ang gawin nyo lang, kunin yung unan, tapon nyo sa pinto, and then i-associate nyo dun sa unan yung idea na lumabas sa inyo in the middle of the night.
Okay.
Kinabukasan, pag gising nyo, pag nakita nyo yung unan, oh, ba't ito nandito? Oops! Then you get your notebook, you get your pen, saka nyo sulat.
Ayun.
Maging siya umano ay ginagawa niya rin sa pang-araw-araw na buhay ang memorization.
Ako naman, ang ginagawa ko po sa bus, kapag may sukli ako doon sa 1,000, kukunin ko yung aking watch, ililipat ko doon sa hindi komportableng kamay, pati yung aking wedding ring ililipat ko sa hindi liit.
Mababalik agad.
Pag nandito to, it will remind me, may sukli pa pala ako.
Ayan.
Kaya lang, pag ibinalik na sa inyo yung sukli, ibalik nyo naman. Or else, baka, <laughs>
Oo, para maalala mo. So, simple gestures like that.
yun po ang tawag doon, may mga memory cues.
Memory, you call it memory cues. Naku, napaka-interesting na to.
Ayun po yun.
<laughs> Parang mapapa-attend mo yata ako ng iyong live workshop, Chris.
Mukhang pati ang partner kong si Sir John ay napabilib ni Chris. Pero kung si Sir John ay napahanga ni Chris, lahat kaya ng mga audience niya ay napabilib niya? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng
Pag nag-demo kayo sa maraming tao, meron diyang sisigaw ng boo, may magre-reject sa'yo. Walang hindi magaling. Mali lang ang attitude. So number one, tinuturo ko sa mga tao, you have to trust yourself. Courage is not the absence of fear, but the ability to face it.